Magandang araw, Tanauan City, at welcome sa programa kung saan una ang bawat Tanaueña. Ako po si Mia Azucena at samahan niyo po ako sa programang kikilala at magbibigay inspirasyon sa mga makabagong Tanaueña. And ngayong araw po ay makakasama natin ang isa sa mga maaasahang kababaihang leader dito sa Tanauan City. Isa siya bilang presidente ng Bañadero B W C C o Barangay Women's Coordinating Council. And isa siya sa mga aktibo sa paglahok sa mga programang pangkababaihan sa kanilang barangay. At sa katunayan nga po, mga kasama, Tanaueño and Tanaueña, ang kanilang barangay ay isa sa mga benepisyaryo ng S L P o ang Sustainable Livelihood Program. Please welcome Ma'am Mylene Lalap. Ayan, Ma'am Mylene, welcome po sa ating programa, ang Tanaueña. Kamusta po kayo ngayong araw, Ma'am?
Una po sa lahat, ah, nais ko po kayong batiin muna ng magandang araw, Ma'am Mia.
Opo.
Ah, ako naman po'y okay ngayong araw na to. Excited at happy na rin.
Alright. And ma'am, uh, kumusta naman po ang ating samahan ng kababaihan sa Bañadero?
Ah, ang aming pong samahan ay maganda ang pagsasamahan talaga. May pagkakaisa at ang, yung aming mga kababaihan ay talagang very supportive sa S L P.
Wow! At yan naman po talaga ang tunay na essence ng women empowerment.
Apo.
Kumbaga, sama-sama tayo nga angat sa ating komunidad. komunidad. And Ma'am Mylene, ano po, uh, syempre ang isa po sa pinagmamalaki ng uh, Barangay Bañadero, ang Bañadero's Pride S L P Store. Sa kasalukuyan po, kumusta po ang community store na ito?
Tama po kayo dyan, madam. Kasi po ang ito pong Bañadero's Pride S L P Store ay Maganda naman po ang takbo ngayon, kumikita at bumibenta po.
Wow!
<chuckles> Opo.
And yun ang importante, kumikita and bumibenta. And Ma'am Mylene, matanong ko lang po, ano, since ito po ay community store, ang uh, uh, nag-aalaga po dito at tumatao ay mga kababaihan ng Bañadero. So ma'am, matanong ko lang po, uh, papaano po ang paghahati-hati ng mga roles and responsibility niyo po dito sa tindahan?
Tama po.
Ito po ba ay merong shifting? Papaano po?
Mhm. Bale po ang aming samahan ay binubuo ng fourteen members po. Bale ang ginagawa po naming ang ginawa ko pong schedule is yung groupings namin is dinivide ko sa seven. So, bawat isang grupo may dalawang taong tatao sa tindahan, may morning at afternoon.
Yun, morning and afternoon, ma'am. And uh, ano pong oras ang inyo pong opening and sa hapon po ang inyo pong closing time?
Mhm. Nag-start kami ng pag-open ng tindahan ng seven A M to eleven A M, tapos sa hapon is two P M to six P M.
Yun. And ma'am, matanong ko lang din po, ano, since uh, ito pong inyong community store, gaano na po ito katagal?
Ah, ito po, ah, ngayon po nag-ooperate po kami ng dalawang buwan pa lang. Ah, nag-start po kami mag-open noong April eight, itong taon lang po na 'to.
Yun. Dalawang buwan na po pala. So, kaka-second monthsary ng <laughs> Bañadero S L P Store.
Yes po. Yes po. <chuckles>
And ma'am, kumusta po yung uh, kita ng ating tindahan? Lalong-lalo na po, nakita ko na nagkaroon po kayo ng kamakailang audit lamang sa Bañadero S L P Store.
Yes po. Bale nakakuha po kami ng pondo na three hundred thirty thousand at malapit na po namin maibalik yun.
Wow! So nakikita po natin ano, na umiikot yung binibigay natin sa Bañadero S L P Store papunta sa mga kababaihan ng Bañadero.
Opo. Umiikot na po, opo, umiikot na po. Yes po, tama po.
Wow! Congratulations po, ma'am, na even though talagang bagong-bago, nakikita natin na uh, somehow naroon ang growth ng ating community store.
Yes po.
And ma'am, matanong ko lang din po, ano, so bilang leader ng inyo pong uh, komunidad sa ating mga kababaihan, gusto ko pong malaman ano po yung pinakang positibo o fulfilling na comment na natatanggap niyo po sa inyo pong mga customer, sa inyo pong mga kabarangay.
Mhm. Opo. One time po ako ang duty sa tindahan. So, meron pong humintong nakamotor na dalawang kabataan, sabi po nila, "Dito po ba yung tindahan ng mga kababaihan daw?" Kasi inutusan sila ng mother nila. Sabi ko, "Oo, dito nga yun." Kasi pinabibili daw sila ng bigas.
O pinabibili ng bigas.
So oo. So, nakakatuwa na nakikilala kami tapos dinadayo na rin kami.
Mm. And I think, ma'am, it's through word of mouth na rin, ano po, na naririnig nila.
Opo.
Merong tindahan na ang uh, Mamahala dito ay mga kababaihan ng Bañadero.
Yes po.
And ma'am, matanong ko lang po, sino po ang mga suki ng inyo pong tindahan? Pwede niyo po silang i-shoutout, baka nanonood po sila ngayon sa ating programa.
Kalimitan po ng aming mga suki talaga is dito po sa mga taga-barangay din po. Tapos may mga pailan-ilan din po ng mga sa karatig barangay na bumibili din po ng bigas. Tapos may mga napapadaan din po na humihinto at nagtatanong, nag-i-inquire, tapos yun, bumibili na rin po sila ng bigas at ng mga iba pong grocery items.
Ayun, and later on, mga Tanaueña ay mas, ma- mas malalaman pa natin ano nga ba at para saan ang ating Bañadero S L P Store. At haharapin din natin ang mga kwento sa likod ng kanilang mga challenging and rewarding moments ng community store. Kaya wag po kayong aalis, magbabalik ang Tanaueña.
Tanawenyos, may eGov ka na ba? I-download na ang eGov P H app, ang one-stop app para sa government transactions na mabilis, ligtas at nasa kamay mo lang. Sa isang app, nandito na ang lahat. Digital copy ng National I D, direct access sa G S I S, S S S, Pag-ibig, PhilHealth, B I R at P R C. Local services ng Tanauan City tulad ng Tanauan City website, E B P L S, Real Property Tax Payment at Fire Safety Inspection System. Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Diretso kang makakapagpadala ng concern sa Malacanang. Mabilis ang tugon, diretso sa tao. Philippines e-Travel System. Safe and easy travel registration. E-Report. Para sa mga emergency at incident reports saan mang parte ng bansa. Lahat ng kailangan mo sa gobyerno, nasa isang app. Walang pila, walang pabalik-balik at walang stress. I-download na sa Play Store, App Store at Huawei App Gallery. eGov P H App. Serbisyong gobyerno, mas pinadali, mas pinabilis para sa bawat Pilipino. Para sa mas magaan at mas maaasahang public service, eGov P H na!
At nagbabalik ang Tanaueña. And kanina nga po nalaman natin ang journey ng Bañadero S L P Store. And alam naman po natin sa pagnenegosyo, hindi po yan smooth sailing. Of course, meron din pong mga challenges. And Ma'am Mylene, ah, sa inyo pong pagsisimula and all throughout ng Bañadero S L P Store, pwede nyo po bang maibahagi sa amin ano po yung inyong mga challenging moments dito?
Yes. Siyempre po sa pag-uumpisa ng S L P na 'yan, medyo mahirap po talaga kasi from the scratch po. So, mula sa paghahanap ng tindahan, mapupwestuhan, sa paghahanap ng suppliers, sa pagpe-prepare ng documents, at siyempre po yung lahat po from the scratch talaga. So, medyo mahirap po yung process nun. Pero na-overcome naman po dahil lahat naman po, eh, dumaan sa maayos na proseso.
Ayun. And how about naman po sa inyo pong mga kasama sa Bañadero B W C C?
Mm. Bale talaga ang original na members namin is twenty-two. So, hindi pa man din kami nag-uumpisa ng S L P, eh, may mga nag-back out na kasi si may mga personal reasons, tapos meron din po si mga nag-aalaga ng anak, so hindi sin nila ma-manage na makasali kaya so, understandable naman po yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, walo na lang po kaming natira ngayon.
Pero syempre po, di ba po ma'am, sa una-unang parte ng pagtatayo ng community store na ito, ano pong inyong naramdaman? Since nung una, twenty-two kayo, then parang pa-, pagdaan ng panahon, parang nalalagasan yata kami.
Mhm.
So bilang leader, ano po yung naramdaman nyo?
Mhm. Nung una po siyempre ang lungkot ko kasi twenty-two kami tapos unti-unti po silang nagpapaalam, gano'n. So, sabi ko hindi ako dapat panghinaan ng loob kasi as long as meron pang mga taong nakaano sa akin, naniniwala sa kakayahan ko at naniniwala din ako sa kakayahan nila, eh, tuloy lang, tuloy lang.
Ayun, tama po.
<chuckles>
And ma'am, with that being said, ano, ano naman po yung mga rewarding moments na masasabi nyo, hindi lamang po kayo, pati na rin ang inyong mga kasama na tama, tama ang desisyong ituloy ang community store na ito?
Mhm. Mhm. Yung rewarding moments po madam yung nakikita namin na nakakapagbigay kami ng tulong sa ibang tao through yung sa mababang presyo ng bigas, sa mababang presyo ng mga items namin. So, hindi lang na hindi lang kami ang nagbe-benefit sa S L P kundi yung mga tao din po na bumibili sa'min.
Para naman po talagang fulfilling din po talaga yon na hindi lang kayo nakakatulong sa inyong mga kasama but also to the community.
Opo, totoo po yun. Yes po.
Ma'am, as of now, madami ba kayong suki talaga na bumabalik-balik sa inyo pong tindahan?
Opo, madami naman po talaga. Talagang nakakatuwa po minsan sa isang araw, mga twenty-five kilos lagi ang binibili o kaya mga five.
Hmm.
Kasi ang tinda po namin is twenty-five kilos and five kilos. Nag-aano din po kami ng mga per kilo. So yung kalimitan po, mabenta po sa amin talaga yung tig twenty-five kilos na bigas.
Hmm, na ma-, nabigas po.
Opo.
Okay. And sa isang araw, ma'am, hindi kayo nagkakaroon ng zero na benta. Talagang, talagang may bumabalik na suki sa ating community store.
Hindi naman po, sa awa ng Diyos. Awa. Opo.
And ma'am, ah, ma-, pwede niyo po ba kaming makwentuhan sa mga kababaihan na nakikinig sa atin ngayon na gusto rin nila na magsimula ng pagnenegosyo sa pagtatayo ng tindahan? So ano po ang masasabi niyo sa kanila na pwedeng payo?
Mhm. Madam, kunyari, um, meron kayong hawak na perang maliit man o malaking pampuhunan, kung ano po yung gusto, yung desire ng puso nyo, sundin nyo lang, tapos um, dagdagan nyo ng tiyaga, pagpupursige, determinasyon, at pagdarasal lalo. Lahat yun magiging guide na yun. Magtutuloy-tuloy na yun. Tiwala lang.
At ngayon po ay meron po tayong M O A signing ceremony kung saan po may Adopt a School program na kapag ka-, merong partnership ang local government unit, ang L G U, ang barangay, at saka po ang private sector, ay maganda po ang nangyayari.
Kabataan ay yaman at tunay ng ating bayan. Halaga nila di
We are aiming for the quality education. And yet, apat na mahalagang aspeto ang dapat pong maihanda. Inihanda natin. In terms of readiness skills, in terms of reading, inihanda po natin sila.
Karunungan, huwaran ng kagalingan.
Para po sa amin, ang Brigada Eskwela ay hindi lamang isang aktibidad, ito ay isang panata ng bayanihan. Isang konkretong hakbang upang ipakita na ang edukasyon ng kabataan ay responsibilidad nating lahat.
Sama-sama tayo mga kabataan, isigaw sa mundo ang boses ng kagalingan. Puso't karunungan ang ating taglay. Tara na't sumabay sa ating paglalakbay.
At nagbabalik ang programa kung saan una ang bawat Tanaueña. At sa yugto naman pong ito ay aalamin natin ano-ano nga ba at sino-sino ang mga naging partnership ng Bañadero S L P Store. And ma'am, matanong ko lang din po, papaano po ba uh, nangyari at nabigyan ng oportunidad ang Barangay Bañadero sa pagtatayo po ng community store na ito?
Mhm. Bilang aktibong member ng B W C C, um, humiling kami o nag-propose kami kay Attorney Christine Collantes ng mga parang livelihood project na gusto sana namin ma-implement dito sa barangay. So sabi niya, sige, re-reviewin natin yan. Tapos pag ano, babalitaan namin kayo kung ma- mabababaan namin kayo ng tulong sa uh, barangay niyo. Ganun po.
Ayun, and dito na, kaya po natayo ang community S L P store.
Opo, opo.
And ma'am, uh, sa inyo pong uh, uh, pagiging leader ngayon ng community store na ito, kumusta naman po ang partnership? Kasi nasabi nyo nga po, this is with the help of our L G U Tanauan, with Mayor Sonny Perez Collantes and Attorney Christine Collantes.
Opo. Opo.
So, kumusta po ngayon ang partnership nyo po with them?
Opo. Ah, sasamantalin ko na po ang pagkakataon na to na taos-puso po kami nagpapasalamat sa ating butihing Mayor, Mayor Sonny Perez Collantes, kay Ma'am Congresswoman Maitet Collantes at kay Attorney Christine Collantes po na aming presidente ng B W C C dahil sila po ang nagbigay sa amin ng pagkakataon, oportunidad na magtayo ng S L P dito sa ating barangay para ma- makatulong din. Sila po ang bumaba sa atin para maka-, makapagbigay tulong tayo sa ating mga kababayan, sa kabaryo po.
Ayun, and uh, right now, ma'am, uh, meron po rin ba kayong mga partnership sa iba't ibang mga ahensya ng ating uh, City Hall katulad ng G A D Tanauan, C S W D?
Opo, meron po. Sila rin po ang bali nagiging guide namin sa pagpapatakbo ng S L P. Kung may mga questions po kami, kung may mga tanong o mga medyo hindi namin maintindihan sa S L P, sa kanila po kami nagtatanong, nagkukuhang tanong po.
Katulad po, ma'am, sa mga pagpaprocess ng mga documents.
Yes po, tama po.
And uh, with that regard, saan po kayong mismong department ng City Hall humihingi ng tulong po sa pag mga ganong documents, pagpaprocess?
Sa C S W D po tsaka sa G A D.
So makikita pala natin, ma'am, na nakaagapay.
Sila po. Opo, nakaagapay po talaga sila. Sa bawat question namin, sa mga kailangan namin tulong, nandun po sila para sa amin.
Nakaagapay po sa atin si Mayor, si Attorney Christine at ang iba't ibang departamento ng ating City Hall. Kaya makikita po natin na so far, successful po ang implementation ng ating Bañadero S L P Store. Ayan, Ma'am Mylene, and alam ko po ang atin pong mga viewers ngayon ay excited din malaman at makita ang ating community store dito sa Bañadero. Kaya later on po ay tayo'y bibisita mismo sa kung ano nga ba ang mga makikitang produkto sa Bañadero's Pride S L P Store.
Opo.
Sabi po namin, sa mga ginagawang programa ng ating mayor, hindi dapat tayo natitigil ang aming opisina na ganito na lamang tayo. Kailangan nating mag-level up. At nandito na po tayo ngayong araw na ito para po formal na ideklara o naideklara na po bilang learning site for agriculture ang Tanauan City Demo Farm. Kaya po ito pong aming accreditation, para sa inyo po ito sa mga magsasaka ng lungsod ng Tanauan.
Hawak ng gitara, handa na ang kapamilya, kasama mga kaibigan, tara't magsama-sama.
Tulad ng ibon tayo'y padayon, pagsikat ng araw sa bukang liwayway.
Sumisikat kapag andyan ka, paligid ay may
Kasiyahan, pag-ibig ay sumisigla. Sumisikat
ang init ng pagmamahalan.
Ayan, Tanaueña, nandito na nga po tayo sa Bañadero S L P Store. And uh, ma'am, pwede niyo po bang sabihin sa ating mga viewers, saan po mismo matatagpuan sa, sa Bañadero ang inyo pong community store?
Ang Bañadero S L P Community Store ay matatagpuan dito sa Purok tres, Barangay Bañadero, along Tal- Tanauan Talisay Road.
Ayun, and ma'am, matanong ko lang po, ano, papaano nyo po napili ang lokasyong ito para pagtayuan ng ating community store? Kayo po ba ay, sa, ito po ba'y sariling lupa o rumerenta? Ano po?
Kami po ay rumirenta sa tindahan na to. Pero ito po ang napili naming pwesto kasi napaka-accessible po sa lahat. So along the highway lang po siya, madali pong matagpuan.
So tara mga Tanaueña, silipin natin kung ano nga ba ang laman ng ating community store. So bagaman nakikita nyo ito ay medyo uh, maliit, pero ito po ay punong-puno ng pangarap at pagkakaisa ng ating mga kababaihan sa Bañadero. So tara, silipin natin kung ano nga ba ang laman ng tindahang ito.
And ayan, ah, since meron po tayo ngayong mga manonood, baka curious silang alamin ang mga presyuhan nyo po dito. So, magkano po, mag-start po tayo sa itlog, ayan. Ah, since magpapasokan na po mga baon ng mga estudyante, magkano po ang isang tray or kahit mga ilang pieces?
Okey. Ito po ang ang itlog po namin ay large size. So, ang isang tray po is two hundred fifty. Bale binebenta po namin siya per piece ng sampung piso. Kasi malalaki naman po talagang itlog.
Ay, oo nga po.
<laughs>
Dinorado, sinandomeng, at ang pinakamura po dito ay ang
Ito po ang pinakamura namin, mango at saka po ito, ano po, ito po ay lahat po ay mura. Ito po ang pinakamura namin, parang pangmasa, two thirty.
pangmasa. Ayan, and ma'am, meron naman po tayo ditong mas malalaking bigas, mga sako. So, ilang kilos po ito?
Opo. Ito po ay twenty-five kilos. Meron po kaming buko pandan na one thousand thirty-five. Meron po kaming perfect blue na one thousand one hundred forty.
And parang mas marami po sa inyong mga produkto dito ay mga bigas. Ito po ba ang inyong mga best-selling sa inyong mga suki?
Opo. Mas mabenta po itong bigas po namin. May nako po sa aming isang store na ano, may mga tauhan na din siya. Kaya dito po mas marami po siyang kinukuha sa amin. Every month po meron po siyang kinukuha ng six sack, ano, sako.
Alam niyo, Ma'am Mylene, ma'am, nakakatuwa po pala dito sa Bañadero S L P Store dahil kahit babago pa lang po kayo, ano, two months, nabanggit nga po ni Ma'am Mylene, meron na po talaga kayong mga suki.
Opo.
Katulad na lamang sa mga bigas na sila rin po ay nag, uh, kumukuha sa inyo and lalo na po sa mga mantika.
Monthly.
And syempre, bukod diyan mga Tanaueña, no, meron din sila ditong mga pang, mga suking sa mga mamimili. Kumbaga yung parang paisa-isa. Para kumbaga pangmasa na ang ating Bañadero S L P Store.
Opo.
And Ma'am Mylene, para po sa pagtatapos ng ating programa, what makes you an empowered Tanaueña?
Hmm, um, siguro for being ah, optimistic person. Kasi kung optimistic person ka, lahat ng tingin mo sa bagay positive, eh. Mag magkaroon ka lang ng positive outlook in life, kahit kahit gaano kahirap 'yon, basta ti isipin mo lang na eto merong magiging, um, ah, outcome na maganda, hindi ka pangi panghihinaan ng loob. Basta maging ano ka lang, yung focus ka sa gagawin mo, determined ka, and then yung, um, anong tawag dun, yung parang masyado kang mag-strive ka sa sarili mo na kaya mo 'to, yun. Tapos ganun din nakikita ko sa mga members ko, eh. So, hindi ako nawalan ng pag-asa na Nakikita ko sa pag-meeting namin, sabi ko gusto ko mag-share kayo ng ideas nyo, ng opinions nyo, para lahat kami may boses sa grupo. And then sabi ko, itong mga taong to, ano sila eh, positive thinker lahat. So, kaya naming buuin ang S L P, kahit konti lang kami.
Ayun. And Ma'am Mylene, ano, ah, meron po ba kayong gustong pasalamatan, ah, gustong i-shout out? Ayan, pwedeng-pwede niyo pong sabihin yan sa ating programa.
Apo. Una po sa lahat, nais ko pong pasalamatan ang ating Mayor, Mayor Sonny Perez Collantes, um, Congresswoman Maite Collantes at Attorney Christine Collantes sa pagbibigay sa amin ng opportunity na magkaroon ng S L P dito sa aming Barangay Bañadero. At sa aking pong mister at kapitan na si Kapitan Jimmy Mendoza Lalap, maraming salamat sa iyong suporta, sa lahat ng tulong na ibinibigay mo sa amin, sa mga kababaihan, at sa aking mga at sa aking dalawang konsehala na kaagapay namin, si Konsehala Lota Seralbo at Konsehala, um, Rona Abad, na nandyan, na sila ang advisor ko at treasurer ng S L P. So, malaking tulong talaga sila sa amin na nakaagapay sa aming grupo. Tapos, ah, syempre, ang aking mga fourteen members na talaga namang masisipag at mga determinado at talagang palaban. <laughs> Salamat sa inyo. Salamat sa tulong niyo at sa pagkakaisa. Ayun. Salamat.
Ayan, Ma'am Mylene, thank you rin po sa pag-guest at paglalaan ng time para makasama kami sa ating programa. And abangan niyo po ang aming susunod na episode dito lamang sa programa kung saan bida ang Tanaueña at magbibigay inspirasyon sa ating mga kababaihan. Siguraduhin ding nakalike and follow sa aming mga Facebook pages, Tanauan C G T V at Mayor Sonny Perez Collantes. Muli, ako po si Mia Azucena at kasama ko ngayon si Ma'am Mylene Lalap, Pres- President ng Bañadero B W C C, at ito ang Tanaueña.